Yan, mapagpalang araw po sa ating lahat. Bale, pinagkalooban po tayo ng kaibigan nating katutubo ng liso ng kawayan na naging bato. Ayan, kitang kita pa yung kanyang mga balat. Tsaka yung buko niya. Ito naman po yung sa kawayan din. Ayan, kita pa yung kanyang mga balat din. Tapos ito naman po yung buto ng rambutan. Ayan. Buto ng rambutan. Ito naman po, mutya sa ano, sa hakot-hakot. Ayan, mutya po sa hakot-hakot na naging bato na. Pinagbahay ng hakot-hakot na naging bato. Ayan, napakaganda po niyan. Ayan, ito naman po isang uri ng fossil na parang tulya o talaba. Ayan. Para din po siyang aligi. Oh. Ayan. Ito po ang mga maiinam na gamit sa pangkahalatang pampaswerte, panghanap buhay, panghalina, pampaamo. Ayan, napakainam po niya mga kagamitan na yan. Maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta at patuloy na tumatambay sa channel natin. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po.